So ayan guys, oh, nagpapakulo tayo ng tubig. Ito, Nissin's Ramen. Yan, pagsasamahan natin itong tatlo para may konting spicy. So ayan, hindi pa kumukulo yung tubig. Tapos, magpiprito tayo ng tuyo. I-partner natin dyan sa noodles. So, di ba, ang sarap na nun. So, ayan guys, kumukulo na. Ilalagay na natin yung ating noodles.
Ate ko yung tatak mo.
Ramen. Nissin's Ramen. Tapos, yung ating ano, lalagay na rin natin yung spicy niya.
Kaya! Ay, hindi na.
So, ayan guys, ito. Gumanda yung kulay niya. Hinaluan natin siya ng isang spicy. Ganda na niya, oh. Sarap. Ayan, tapos guys, kumuha tayo ng ano, malunggay. Ito yung hugasan natin. Ihahalo natin sa ating noodles. Ayan, himayin na natin yung ano, yung dahon ng malunggay. Mahirap isa-isahin kaya gaganyanin na lang natin. Ayan. Kasi mura naman yung kanyang dahon. So guys, so, i-try nyo to. Oh. Bawat pag nagluto kayo mga noodles, lagyan nyo ng ganito. Masustansya na yung ulam mo. Kahit mga bata makakain nila to, itong dahon ng malunggay. The best sa katawan natin ng malunggay. So kaya huwag natin kalilimutan. Ayan yung ating ano, kumukulo.
So ayan, eto na guys. So, na ano natin siya, nahimay na natin at nahugasan na ito natin kanina. Oh, so pwede natin siyang ilagay ngayon. Yan, oh. Simple lang yung ulam natin pero masustansya. Kasi dahil dito sa dahon ng malunggay. So ayan guys, oh, ang ganda ng ating malunggay, oh. Napaka-healthy. Tsura pa lang, masarap na talaga. So ayan guys, pwede na natin ngayon ipiprito na natin yung ating tuyo. Ayan guys, painit na muna natin yung ating kawali at magpiprito na tayo ng tuyo. So, ayan, maglalagay na tayo ng mantika. Ay, kasarap ng tuyo, ang lalaki, oh. Ito yung masarap na tuyo, yung makaliskis at malapad.
Kaya walang wifi na, umalis sila Ate Ping.
Kailangan sa tuyo yung ano siya, toasted, yung medyo malutong siya. Ayan, mainit na yung ating mantika. Ilalagay na natin yung ating tuyo.
Yan guys, kailangan sa tuyo ay ano, medyo lutong-luto at malutong. Kasi may tuyong ano eh, may tuyong basa. Ayan, oh, tuyo na nga, basa pa. Bango. Tapos guys, ito oh, di ba? Gandang tingnan. Merong malunggay yung ating noodles. Guys, pag wala kang alam na iluto, pag gabi, okay na yan. Noodles, saka tuyo, o kung ano man. Itlog. Tipid-tipid ng konti. So, ayan guys, ang aming video ngayon, ang aming ulam ngayon. Thank you for today's video. Thank you po sa lahat ng mga sumusuport sa ating channel.